Mm.
Like,
Okay na.
Okay lang yan. Dito kayo, sir. Ano pong paglilingkod ko sa inyo, sir?
yan yung aking paa. Hindi ako pinapatulog.
Hmm. Bakit?
Ewan.
Tignan kayo, may piles ba kayo?
Meron kami, ano, pagkabata ko, pulikat, ano lang tawag, tapilok ng tapilok. So, nung nakakapag, ano na, oo.
Palagi na kayo natatapilok noon.
Tapos nung nakapano na ako, yun. Pag natutulog ako, pag naglalakad, wala namang sakit. Pero pag matutulog na ako, nakarelax na yung ano, muscle ko, doon siya nag-ano. Hindi ako makatulog, papatunugin ko muna siya. Pina-x-ray ko na sa Doha to, ito yung result.
Tingnan nga.
Eh, hindi ko alam yung mga term nito eh.
Ako yung makulit, pasensya na po.
Okay lang.
<laughs>
Ito yung mga x-ray niya. Yung result nandito.
Ayun, na-fracture ka pala before. Ayan, oh. Yan.
Yan yun.
Basag yung dulo. Eh, dapat ganito lang din yan.
Mm.
Yan. Ito pala, sa dati mo, ano, nabasag yung pinaka distal, ano. Distal fibula. Ay, ano, distal, shaft, distal shaft ng, ano, tibia. Ayan, oh. Basag yan. Halika, par, halika.
Mm.
Yan, kaya pala naiirita ka.
Mm.
Yan.
Minsan ito naman kaliwa pero hindi siya makulit. Ito lang kanan.
Nakakatakot pag natulog eh.
Itong kaliwa mo, okay naman.
Ganun.
Left.
Hindi, ito lang inano. Ah, kaliwa ba yun?
Ito L.
Ah. Wala, pinalagyan lang sa akin machine.
Ito right.
<laughs> Wala rin, ganun din nangyari. Ayun yung result. Wala. Normal, puro normal, no, normal.
Tenosynovitis, cutaneous tendons, and tibial posterior tendon, mild ankle joint effusion. Okay, tendon joint. All tendon, tibial posterior tendon, tenosynovitis. PE normal, signal, mild ankle joint effusion.
Tsaka magpapa-align na rin ako ng likod. Kasi pag minsan maghapon ako nakatayo o
Kailan ka nadali ng ganito, sir?
Matagal na yan. Bali, pagka ano ng ilang taon, doon ako nakaramdam. Dati noong tapilok.
Sige.
Pati yung likod ko.
Palitan natin yun. I-research natin. I-research na. Reset.
Reset mo lahat yung buto ko. Sana tatanggalin.
Sige, reset natin.
Pang-apat na uwi niya, kaya ngayon lang kami nakakuha ng schedule.
Eh, hindi nyo sinasabi na ano eh. Yung magic word eh. Ano yung sinabi?
Kaya nga OFW po. <laughs>
Oh.
Yung
Pagka sinabi nyo agad na ano, yung magic word, ano na yun?
sabi niya, "Mama, wala pa rin talaga. Uuwi na naman ako." Sabi ko, "Sige na, kukulitin ko na."
Tingnan nyo, sinabi nyo yung magic word. Oh.
May sumagot sa message ko dun sa video nyo. Sabihin niyo po kasi OFW, sabi niya. Kaya nung next na tawag ko, sinabi ko na.
Oh, yun yun. Ano namin yan, binibigyan namin ng consideration kasi limitado tayo kasi.
Opo.
Limitado lang yung time niyo.
2 weeks lang siya eh.
Mga ano eh. Okay, higa kang patagilid. Tagilid. Mag-break muna. Mauna na ako mag-break. Hindi rin maganda yung ano.
Kita ko naman siya eh.
Ang sarap.
Kabilang side.
Ang sarap niyan. Tunog.
Okay, tapa kayo, sir. Ay, di haya mo na.
Yeah.
Usog kayong konti, sir. Matangkad pala to si sir. Paunahin nyo nang kumain mga. Tapa kayo, sir.
Gano'ng katagal daw yung sabi?
So, ano yung ano ko? Nag-uumpisa, may utang na ako eh.
Si Master pa nagkautang.
And social. Special ano lang po yun, nung February. Special.
Kaso puro ano lang naman yan, ano? Puro 2 linggo.
Opo. Yung ano.
Kaya ka, sir.
Taas mo yung balakang mo, sir. Balakang.
Doha, Qatar.
Hindi, yung
Taas, taas,
Ha?
Taas po.
taas, taas mo.
Yan.
yun. Sige po, baba.
Para sir lahat.
Ayan.
Ayan, gustong gusto ko yung napapanood ko yan.
Patangkad.
<laughs> Pwede kaya sa akin yan, tatangkad ko.
Relax na.
<laughs>
Inhale. Exhale.
Gustong gusto ko yung ganyan.
Tatangkad kayo pero hindi kayo makakalakad. Pinsing hatak gagawin natin. <laughs> Tatangkad kayo pero nakahiga na lang kayo.
Pag napapanood ko, sabi ko, ang sarap siguro niyan sa likod. Mga hilot. Nakakatakot kasi siya pag tutulog, talagang ginaganon-ganon niya to. Tapos tumutunog. Nakakatakot yung tunog.
Kasi nga merong ano eh, may cartilage na bumitaw eh sa dulo. Yung dulo nung ano, pinaka tibial shaft na tinatawag.
Sabi ko, ako lang gumaganon. Wala naman tunog. Sa kanya talagang lakas ng tunog.
Eh, haharang sa joint yun eh.
Mm. Tapos mas ano niya, mas matunog. Mas, oo, eh, ganun nga po.
Pag tumunog, magiginawaan siya pero mamaya-maya may irritation na naman.
Ganun nga po. Kaya gustong gusto yung ay.
Ang body block ko na yan.
Di, tiisin mo lang muna kahit may ano, kirot siya, tiisin mo patunogin. Pag natanggal yun, ma-observe, maano mo na, ma-overcome mo na yun. Ito, bago na yung position nito. Possible na matiis mo na yan. Kahit may ano, kahit gusto mong patunogin, huwag mong patunogin. I-round mo lang ng ano, mahina.
Aha.
Ganun lang. Pero huwag mong pipilitin patunogin kasi lulusot na naman siya sa old position. The same ka na naman.
Ah, okay. Mm.
Nakita mo naman may extended na buto na nakahiwalay. Yun yun. Dapat yan, solo lang yan. Yan ang pinaka ano eh.
Ito itong portion na to.
Yan ang pinaka corner ng ano eh. Kumbaga yan ang pinaka lock natin sa paa.
Alin? Ah, itong portion na to.
Ito, yan ang nabangal sa kanya, nabangal.
Ah.
Kanan na. <laughs>
Eh, minsan antok na antok na ako, naghihilot-hilot pa rin ako.
Nilalagyan ko na lang siya ng ano, bandage yung ano mo.
Wala kang tunog.
Wala, mamaya yan pag nakapahinga.
Sige nga, sir, check mo nga kung may masakit sa'yo pag nakapahinga ka. Yan.
Wag mo na i-anticipate na masakit pa.
Ano naman?
Papaikutin ko lang yan mamaya, ano na yan. Oo. Mangangalay na ako niyan.
Eh, huwag paikutin. Normal mo lang.
Ah, normal.
Normal lang. Yun nga yung sabi ko, huwag mo hahanapin yung ano. Huwag mo na hanapin Dudulas siya sa old position, sayang lang.
Tunog.
Eh dun, wala nang hahatak yan dun. Pwede yan dun sa mga katrabaho mo, panoorin mo yung ginagawa ko sa tapilok. Ganun lang. Patak mo lang.
Yun nga po yung kasamahan niya ang nag siya dito eh.
Samahan mo? Yung nag-recommend. Kamo yung ano, yung sa tapilok. Patak mo lang. Safe naman yun.
Oo, okay.
Hindi ka naman na, hindi naman, sa bata lang naman hindi safe yun kasi pag malakas ang hatak, yun ang delikado. Kasi ang bata, medyo ano pa yung mga buto-buto niya. Pero pag may mga ganito sa atin, medyo may brusko na.
Adult na.
Ay, takin lang. Panoorin nyo lang kamo yung mga ano. Kung sumakit to.
Anong tawag sa practice mo, sir?
Pakiramdam. Okay? Thank you.
Ano? Naku, nainggit naman ako sa'yo talaga.